Okay, so dapat sana yung nagbabasa ay may kasamang action. Halimbawa, ang nawawalang si Kuting. Oh, pwedeng bigyan ang nawawalang, unsa may action og iring? Ah, ang nawawalang si Kuting. <laughs> Kasi masadulang pagkukwento ni. Sige, yun lang ang kulang. Eh, kasi impromptu ito, so pwede na. Sige, magsitayo ang contestant natin sa grade 1 to grade 3. Sige, tayo. Bigyan natin sila ng masigabong palakpakan. Magsitayo kasi. Tindo. So, ang kabuuang puntos na ating ibibigay ay 100. Okay? Ngunit, ito lang ang mga puntos na ating binibigay. Dali mo na dong, ate. So, sa unang, ang tatawagin ko ang nakakuha sa ikatlong rangko. Walang iba kundi ang mag-aaral natin sa sino? Okay, mag-aaral natin sa ikalawang baitang. Palakpakan, grade 2, our third place. Okay. At ang pangalawang rangko naman ay nakuha sa mag-aaral mula sa grade 3, second place. At ang nakakuha sa pangunang rangko ay walang iba kundi ang mag-aaral natin sa grade 1. Okay. Congratulations! Dahil malumanay ang pagbasa at saka kulang na lang ay action na lang. Sa? Sige.